In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Sa aba ninyo mga eskriba at mga Pariseo, mga mapag-imbabaw, ibinibigay ninyo ang ikapon ng gulaying walang halagang, ngunit kinaliligtaan ninyong isagawa ang lalong mahalagang aral sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag, at ang katapatan. Tamang gawin ninyo ang mga ito, ngunit huwag naman ninyong kaliligtaang gawin ang iba. Mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang niknik sa inyong inumin, ngunit nilulunok ninyo ang kamelyo. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapag-imbabaw, nililinis ninyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob nito'y puno ng mga nahuhuthot ninyo dahil sa kasakiman at pagsasamantala. Bulag na Pariseo, linisin mo muna ang mga nasa loob ng tasa at ng pinggan, at maging malinis din ang labas nito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Ang paggunita kay Santa Monica at sa unang pagbasa sa Tesalonica, pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa Ebanghelyo ngayon ayon kay San Mateo, muling binibigyan diin ni Jesus ang pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga sa mata ng Diyos.
Katarungan, pagkahabag at katapatan. Tinutuligsa niya ang mga eskreba at Pariseo dahil sa kanilang labis na pagtuon sa mga ritual at batas na panglabas, habang pinapabayaan ang mga mas mahalagang aspeto ng kautusan. Ang kanilang pagkukunwari ay ipinapakita sa kanilang pagsasala ng maliliit na bagay. Niknik. Ngunit nilulunok ang malaking kasalanan o kamelyo. Ang paanyaya ni Jesus ay malinaw. Linisin ang loob, ang puso at kaluluwa, sapagkat dito nagmumula ang tunay na kalinisan na isinasabuhay. Ang pagkakaroon ng malinis na kalooban ay nagdudulot ng mga mabuting gawa na magiging liwanag sa kapwa. Ang paggunita kay Santa Monica. Ang kapistahan ni Santa Monica, ina ni San Agustin, ay nagbabalik sa atin ng alaala tungkol sa isang ina na hindi sumusuko sa pananampalataya. Si Santa Monica ay kilala sa kanyang walang sawang pananalangin at pagkalinga sa kanyang anak na si San Agustin. Sa kalaunan ay naging isa sa mga dakilang ama ng simbahan. Ang kanyang buhay ay sumasalamin sa kahalagahan ng tiyaga, pag-asa at pananampalataya sa Diyos. Sa unang pagbasa sa Tesalonica, sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, ipinapaalala niya na huwag mabahala sa mga maling katuruan o mga balitang maaaring magpahina ng kanilang loob. Hinihimok niya ang mga mananampalataya na manatiling matatag sa pananampalataya at sa mga tradisyong itinuro sa kanila.
Bilang Romano Katoliko, ang mga aral na ito ay nagtuturo sa atin na magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng paglilinis ng ating kalooban at pagsasabuhay ng mga tunay na halaga ng kanyang kautusan. Katulad ni Santa Monica, tayo ay tinatawag na magtiyaga sa ating pananampalataya at manalangin ng walang patid para sa ating mga mahal sa buhay at para sa ating mga sarili. Ang ating paglalakbay sa pananampalataya ay dapat nakatuon sa loob, sa pagbabago ng ating puso upang ang ating mga gawa ay tunay na magmula sa pagmamahal at katotohanan. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagninilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at daluyan tayo ng pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!